Ah,
Shorts ba ni Paulo Avelino yung suot mo?
Bakit to?
Sa'yo yan.
Hip-hop eh.
Oo, parang...
Uso daw, uso yan, oh.
Diba?
Si Paolo.
Matapos ang nakakakilig na pagbisita kahapon ni Paulo Avelino sa It's Showtime, ay muling napag-usapan ang estado ng relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ito nga ay dahil sa tila pambubuking ngayon ni Meme Vice kina Kim at Paulo. Sa latest episode ng It's Showtime sa segment na Especially For You, ay napansin ni Meme Vice ang kasuotan ni Kim Chiu. Ayon kay Vice Ganda, "Shorts ba ni Paulo Avelino yung suot mo?" Halos hindi nga naipinta ang reaksyon ni Kim Chiu sa padrop name ni Meme Vice. Tila kinilig nga ang aktres at sinabing, "Ba't naman kay Paulo?" Sagot naman ni Vice sa kanya.
Sorry sorry, naisip ko lang baka hiniram mo kay Paulo. Samantala agad naman na nag-flashback sa KimPau fans ang Taylor Swift shirts ng dalawa. Matatandaan kasi na pinasalubungan ni Kim Chiu si Paulo Avelino noong nanood ito ng concerts ni Taylor Swift. Kaya naman hindi nila maiwasang isipin na baka nga binilhan din ni Paulo Avelino si Kim ng damit. Sa kabilang banda, naghahanda na si Kim sa kanyang birthday prod sa It's Showtime. Narit at panoorin natin ang kanyang rehearsal.
Saturday. See you, madlang people. Ano kaya yung prod natin? Hello, so rehearsing for my birthday prod once again. This coming Sun Saturday. See you, madlang people. Ano kaya yung prod natin? My bed.